Hello mga kasari, kumusta po kayo? Kumusta po ang inyong tindahan? Sinong binaha, no? Kasi isa ako dyan guys, binaha nga tayo, no? Halos lumubog yung ating tindahan, no? So, sa awa ng Diyos ay yung iba nating mga paninda ay okay naman, no? Kasi nakasabit, pero yung mga sa baba talaga ay yung iba ay nabasa. Grabing pangyayari to guys, talagang ngayon ko lang to naranasan, no? Dati naman kasi nagdaan, ay may bagyo din. So hindi naman ganun kalala. Yung tubig naman dati ay hanggang tuhod lang kasi kaya kampante tayo, kaya yung mga gamit natin inakyat lang natin sa mga medyo taas-taas. So ngayon, grabe talaga ngayon guys. Grabe yung tubig ngayon talaga. <laughs> Hindi ko alam ang gagawin ko guys kasi nga ang dami kong iaakyat, yung mga paninda ko na stock dito sa loob. So mga gamit natin dito sa loob ng bahay kasi sinabayan pa ng malakas na ulan, so high tide pa. Kaya tarantang-taranta na ako kung ano unahin ko. So yun nga si partner, tinawagan ko muna siya na tulungan niya ako dito kasi yung rep namin sa labas aabutin na talaga. Kaya ayan, pabalik-balik na siya, papasok tapos babalik na naman kasi ang bigat, di ko kaya. Tapos yung mga higaan namin, yung mga unan nung inauna ko guys, pinag-aakyat ko yung mga gamit, yung mga paninda. Ayun nga, ang bilis ng pangyayari, di mo akalain talaga na, di mo talaga akalain na lalalim pa pala ang tubig, no? Hanggang sa dito na nga sa baywang ko, hanggang lumagpas na ng baywang. Kaya madaling-madali na ako kung ano na lang pinag-aakyat ko, basta may maakyat lang kasi nga hindi kami pwede magtagal din na magbabad dito sa tubig kasi yung kontador dun sa labas, abutin na ng tubig. Kaya ayun, kaya kung ano lang yung mga nadala ko. So yung iba nga, iniwan na lang namin kaysa naman mapahamak kami, no? Kasi baka makuryente na tayo pag ipilit pa natin yung sarili natin na iligtas yung iba ng ibang gamit. So mapahamak naman tayo. So yun, ang mahalaga lang naman ay okay tayo, ligtas ang buong pamilya natin, no? Kayo din ba guys, kumusta ang kayo, no? Kasi talagang pag ganitong, ang hirap talaga, ano, pag ganito. Ngayon ko lang talaga ito naranasan guys. Ngayon lang din bumaha dito na grabe. Grabing baha, sobra-sobra. Parang akala mo swimming pool na yung mga, yung bahay mo, yung tindahan mo. Sobrang lalim talaga. Kaya naman umakyat na lang kami sa taas. Kaya mga customer natin, nakakaawa din, wala din silang mapagbilhan kasi sino ba naman lulusong sa mal- tubig, no? Kasi sinara na lang namin yung aming tindahan saka dito din sa loob para hindi magsilabasan yung mga gamit natin kasi naglutang-lutang na. Yung iba kasi hindi ko na naiakyat, kaya yung iba na nating gamit, yung mga damit na malinis ay nabasa. So ayan nga guys, daming nabasa na gamit natin, no? Kaya ito nga, kakatapos ko lang din maglaba. Kinusutan ko lang, binabad ko muna ng sa sabon, no? Kasi na, nakababad sa baha nga yung mga damit natin, no? Ayun, pero yung kutso namin nabasa din, tinapon na lang namin, no? Kasi mahirap, mahirap na yung labhan ang bigat, no? Kaya ayan, marami talagang nabasa na gamit at yung ang dumi pa naman ng tubig baha guys, no? Kaya, kaya di nakapasok si partner sa kanyang trabaho kasi yung bahay namin lubog sa baha, no? Kasi pagka umaga guys, tiningnan namin yung kalsada ay wala nang masyadong baha, pero dito sa loob ay ang <laughs> lalim pa rin. Kaya, kaya buti lang talaga nakahiram si partner kay kagawad ng mayroon siyang hose na panghigop sa baha, no, para mabilis humupa. Kaya ayan, nakakatulong talaga. Kaya maraming salamat sa kagawad namin. Ayun nga guys, kaya yun, mabilis na natin kahit paano, mabilis yung humupa yung tubig, pero yung dumi talagang yan, winawalis. Talagang, talagang matrabaho. Talagang matrabaho, ang hirap, no? Kaya yun. Alas kwatro pa lang ng madaling araw guys, nag-umpisa na tayo maglimas. So, yung ibang kapitbahay na nga namin siguro hindi rin natutulog kasi may naririnig akong naglilimas, parang hindi ka rin makakatulog kasi ang lakas ng ang lakas ng ulan, talagang mag-alala ka sa tindahan mo, no? Baka babaha pa, paano na yung mga gamit namin kung lalalim pang tubig, talagang ayan, hanggang tingin na lang tayo talaga ganitong pagkakataon kasi di naman pwede tayong lumusong sa tubig, baka pa tayo mapahamak, makuryente kasi nga yung kontador na abutan na ng baha, no? So kaya yung mga customer namin, mayroon pa rin bumibili kahit bumabagyo na, may nagtatawag pa rin, may nagpapatimpla ng kape, kaso sinabi na lang namin, pasensya na, di kami makababa dahil sobrang lalim dito sa, ba, sa loob ng bahay at saka sa tindahan, no? Kaya umaalis na lang sila, kahit basta pag may ilaw talaga yung tindahan guys, talagang may nagtatawag, akala nila bukas, kaso di nga kami makababa kasi nung pagbaba ko naman ay tinitingnan ko talagang ayan, malalim na, nagsi anura na yung mga gamit natin, yung mga upuan, nagsi tumbahan, no? Talagang ang hirap. Tapos yung tindahan namin guys, halos lumubog, yung drum na punduhan namin ng tubig, halos abutin. Ako, sabi ko talaga, sana wag abutin, wala na tayong <laughs> pang malinis na tubig kung abutin, di ba? Madudumihan. Kaya, ay, buti lang talaga hindi inabot, pero muntik na muntik na talaga, no? Kaya yun guys, nagpasalamat pa rin tayo kasi ligtas tayo, no? At okay lang yun, yung may mga gamit tayo, at least yun lang. Yung iba kasi guys, mas malala yung mga naranasan nila, mas kawawa din kasi halos lumubog din yung bahay nila, no? Kaya talagang nakakatakot lalo na pag may mga bata, no? Kaya ayun guys, sa awa ng Diyos, okay na rin yung tindahan natin, nalinisan na rin natin. At ayun, nakapag-order na rin ako kasi mabenta guys nung kinabukasan, mabenta yung mga dilata natin, halos mauubos, no? Ayun nga guys, nakapag-order na tayo, mag-ayusin yung tindahan, no, para maganda tingnan kasi marami din tayong na-damage, no, pero okay lang yan, mababawi din natin basta magsipag lang, no. Kasi ayun nga guys, dahil sa butterfly na yun, yun siguro yung ano guys, yung pahiwatig niya na mag-ingat tayo, no. Kaya Siyempre, di ko naman natin akalain na ganong kalalim ang tubig na maranasan natin kasi dati naman ay hindi. So, wag pala tayo kakampante pag ganon. At least dapat ready tayo sa lahat ng mga pangyayari at lagi natin isip yung ating mga gamit. Kaya yan lang guys ang mahibahagi ko, no? Sana okay lang po din kayo. Sana okay lang din yung inyong tindahan. Sana hindi inabot ng baha. Kaya ayan lang guys. Salamat sa Diyos. At okay naman tayo at ligtas. Kaya thank you Lord at maraming salamat sa mga nanonood. At kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe. Mag-ingat po tayong lahat.